Hello, what's up mga karons? Bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun mga karons, magsimula na po tayo. Let's go!
Ayan mga karons, nag-iisip ako niyan kung ano ang aking lulutuin kasi wala kaming maisip kung anong ulam. Kaya ayan, nag-isip-isip ako. Kaya ayan, may naisip na ako mga karons, kaya tumayo na ako kaagad para kumuha ng aking lulutuin. Hey, what's up mga karons? Vlog for today mga karons ay magluluto po ako ng pancit canton at saka may kasamang itlog. Nag-iisip ako kanina kung anong lulutuin ko, kaya ito yung naisip ko. Pancit canton. Tsaka ito yung itlog. Yan. Tsaka nagpakulo na ako ng ano mga karons, ng tubig para sa ating kanton. Ito mga karons yung ating pinainit na tubig. Yan, hindi pa kumukulo. Yan. Ayan na yung ating sauce ng ating kanton. Pansit canton mga karons. Ayan na yung ating itlog mga karons. Kumukulo na. Ayan na, kumukulo na yung ating tubig para sa ating pansit canton. Lagay na natin mga karons.
Ayan o. Ayan, takpan po muna natin mga karons para maluto na. So ayan mga karons, luto na yung ating kanton. Wow! Ihalo natin dito. Ayan o. Wow. Tamang-tama lang yung pagluto ng ano, kanton. Okay. Lagay na natin dito.
Ate kita,
Yan. Sarap, ginutom na ako. Ginutom na ako sa makita ko pa lang. Yun o. So, ihalo-halo na natin. Bango.
So ayun mga karons, ihati na natin to sa apat kasi apat kami nakaambag dito. Kaya simulan na natin mga karons. Ito yung naka-plastic mga karons ay sa dalawang kasama po namin na lalaki. So ito, hatiin na natin. Ayan o. Mas makabudget kasi kami mga karons pag nag-aambag-ambag kami. Ayan o. Ayan. Pangalawa. Ayan. Ito na yung pangalawa. Tsaka yung natira mga karons ay sa amin to ni Inday. Hindi ko na ilalagay sa ano, dito na lang. Yun. At saka siyempre yung kanila, dalawang itlog. Dito ko na lang ilagay. Sila na lang magbabalat nito. Ayan na. Tsaka yung sa amin naman Inday ay babalatan ko na.
Ano na ta? Land bank? So ano ba?
Gutom na? <laughs> Yan. Ito na yung itlog. Nabalatan ko na. Pangalawang itlog.
Morning. Mga ito nito nga.
Amo na na eh.
Way na, amo na lang na.
Ang ano na lang na bilog, boss. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 15, boss. May ato ko to steak.
Pangalawang itlog. So ito, tig-isa lang kami ni Inday. Kasi hindi naman kami masyado sa ulam. Yun. Tapos na. Ito na yung Pansit.
Pila kuno ni ka chips?
Tsaka itlog. Ano? Day, nagutom ka na, Day?
Ay, sus, di na pa kurog-kurog.
<laughs> Gigutom na si Inday.
Gutom na.
Way ka nanyapon gab-i haw?
Wala.
Ay, sus. Te, ano nang sud-an mo man? <laughs> Lain ba? Te, anong sud-an mo?
Kanton.
Kag?
Itlog.
Itlog. <laughs> May pares pa siya nga kape. Agahan gid ang ginkaon ni Inday.
Kung matam-an ti kidney, patay eh.
<laughs>
Pares pa daan kape, oh.
So, yun, mga karons, ito na yung niluto ko kanina, pansit at saka itlog. Nilagay ko na lang dito yung kanin. Tsaka, bago po tayo magsimula, ay magdasal po muna tayo. Amen. So, ayan, mga karons, kain tayo. Si Inday kumain na. Ginutom na kasi. Kaya ako na lang mag-isa. Sarap. Di na nakapaghintay si Inday. Kumain na.
Cold ni.
Ha?
Cold, cold, cold. Okay. Nakasandad na ba? Uy, kita ko di bala may tanga. Ito. Si Kanton.
Nga, si Inday. Bumili si Inday ng tubig na cold kasi sobrang init.
Nami, cold.
Nga ma.
Nami man ang presyo. 20.
Ito, tayo masyado siya.
Yungod mo. Hindi man to kuno kaigo, awas-awas to.
<laughs>
Hindi ya ma-mix.
Buhay na niya.
Ang buta, yan nga to pag ideya.
Di ano guro ano ya.
Ginbutang mo sa dalom ang ano,
Ang
yung mga pork and beans. Bisan may klase gina, daw kami oh.
Gano.
Ihawan pa ang ulat jeep. <coughs> Pasahero.
Bunbun may klase na.
Oo, may klase na. Alang-alang. 43? Apat. May pasahero.
May marshmallow kamo diyan. Wala sa mga lulubong. Nag-market.
Hold na lang ni on. Mag-ano.
Ano naman na? Wala yung basa mo.
So, ayun mga oras, hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako. Patuloy ko lang yung aking kain. Bye-bye po. Thank you for watching. Please subscribe.